Walis-walis tayo ng konti para naman maalis yung mga alikabok bago abutan ng bagong taon. Ayan, walis-walisin natin. Etong mga seat cover namin yan, nilabhan namin at ngayon binabalik na uli ni Boss Apollo para bago mag New Year, eh, itong aming upuan eh, fresh na, no? Tsaka mabango. <laughs> Kaya ayan, binabalik na namin uli. Ayan, ang ganda na ng aming upuan. Bagong laba yan. Kami kapag New Year yan, gumagawa kami ng t-shirt na polka dots. Ayan, para hindi sayang, ayan, <laughs> bibili na kami ng mga plain, pagkatapos lalagyan lang namin ng mga sticker na bilog. O, diba? Bili rin kami ng pangpailaw at saka yan, mga torotot para pangpaingay. Yan, lusis at saka fountain. Hindi na kami bumili ng mga paputok kasi syempre safety first tayo. Pero kasama na yan sa kultura ng Pilipino yan. Meron tayo may mga pangpailaw at saka yung mga torotot para pangpaalis daw ng mga masasamang elemento. At ayan o, diba? Ready ready na tayo mamaya sa New Year's Eve. Hindi mawawala sa kulturang Pinoy ang paghahanda ng labindalawang bilog na prutas tuwing sasapit ang bagong taon. Kaya nga kahit paano ay bumili ako kahit tigi-ilang piraso, makumpleto ko lang, diba? Pero kung wala naman, okay lang din naman. Pero kung meron tayong uh, pera or may konti tayong pangbili, wala naman din mawawala kung susunod din tayo, diba? At ngayon nga ay Year of the Snake. Ayan, meron tayong Happy New Year twenty twenty-five. Ito naman ang iniluto kong mga ulam para sa pagsasaluhan naming mag-anak ngayong New Year's Eve. Ayan, meron tayong hipon. At ito, big pampano, barbecue, at Shanghai. Bagong taon, hindi nawawala ang mga malagkit sa mesa. Kaya ayan, nagluto ako ng puto maya. At syempre, meron tayong minatamis na ube halaya. Ayan, minani pa namin yan ha. At pagkatapos, syempre, meron pa tayo dyan mga beans, ube chop, at ito ang ating spaghetti na may basil.
Go, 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 jump, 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 Sulan! Jump, jump, jump! Sulan! Yay! Look at here, Sulan! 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 Smile! Look, look, look! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year, everyone!
Have a good year, everyone.
Sulan! Smile! Look at here! Happy New Year, Sulan! Bye! Thank you for watching! And don't forget to follow, like, and share. Bye!